Magandang hapon guys. Welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog TV. For today's video guys, magbutas nitso po ako guys. Nandito ako sa location San Bartolome. So pangbata po ito dito sa hukayin ko. So ito guys ang hukayin ko ngayon. Raisin Cabal. So isinilang siya ng October 19, 2019. So ang kanyang pagkamatay October 22, 2019. Ang panganak niya, pagka tatlong araw, binawian siya ng buhay. So ito, kontrata lang dito guys. So ito, nahukayin ko to. Panoorin nyo to lang guys hanggang sa dulo. Wala akong kasama ngayon, ako lang mag-isa guys. So ilagay ko lang to ang video dito sa kahoy. Parang pwede na to. Hindi lang to matagak. Huwag kang matagak ha. Ay walang nagbibideo. Yan. Ay katagak niya. So ito na guys, simulan ko na to guys pa pagbutas sa nitso guys nga raisin. Huwag kang matagak ha. Nilagay lang kita sa puno. Ito na. Magandang hapon. Tabi, tabi. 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 Ito na guys, nabutas na. Nakita ng kabaong. Pakita ko sa inyo guys. So ito. So yan ang kabaong guys, oh. Yan. So hilain ko na yan guys, palabas guys. So ilagay ko na ulit dito. Mahulog ha. So, kunin mo na mga bato guys.
So, ito na guys, hihila ko na guys palabas. So ito ang salamin guys sa kabaong ng bibi. So ito lalagyan natin guys. Ano lang to, pansamantala. Maghanap tayo ng sako doon.
So ito na guys, oh. Lahat guys, buto ng bibi guys. So ayan. Pakita ko sa inyo. So ayan oh. 5 taon na to guys. So maglinis muna ako dito guys sa nitso.
So ayan na guys, natapos na guys. Nalinis ko na ang nitso guys. So okay, paki-support naman ang video na ito guys. Paki-like, share and subscribe para lagi kayo update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanonood sa aming vlog ni Jason Borlao. O labi na sa atong mga OFW at sa ibang bansa. So malapit na tayo mag 100K guys sa YouTube channel Teroy Vlog TV. Dahil yan sa inyong suporta sa walang sawa. So thank you, God bless. Shout out yung tanan sa mga bagong viewers and subscribers. Thank you to all, God bless, I love you. Sa nagsuporta, I love you to all, God bless.